Dito, naglilinis si Amiga. Ayan, oh, sipag ni Amiga, oh. Kinukuskos ang dingding. Ayan, para siya nag uh, general cleaning dito talaga sa kusina.
Oo, general cleaning talaga to.
Hmm.
Sobrang lagkit.
Sobrang lagkit na daw. Kaya kinuskos niya yung mga dingding. Ito talaga ang buhay, uh, buhay flat owner. <laughs> Buhay Kuwait.
Day off pero ano no.
Uh, ha?
Day off pero ano, parang hindi parang hindi day off.
Di oh, pero uh, working pa rin.
Parang mas mahirap pa to sa trabaho ko. <laughs>
Ayun oh.
Ha? Diba? Mas mahirap pa sa oo.
Mas mahirap pa daw sa trabaho niya. Ayan.
Trabaho parang patayo-tayo lang ako eh.
Dati kasi parang kwanto, mga kwan na eh, no? Amiga, ma tawag dito, malagkit na, no?
Sobrang lagkit na. Hindi na aagad sa kuskus.
Kaya kailangan talagang kuskusin na talaga. Yan, linis, naglinis lang si Amiga at uh, ito lang ako, nakaupo lang ako. Alright.
Wow. Nakaupo lang siya na.
Yan, malinis na. Malinis na ba, Amiga?
Medyo.
Medyo malinis na.
Lapit na.
Ganito talaga sa pagka-day off mo, minsan talagang mas pagod ka pa sa paglilinis.
Bahay.
<laughs>
Mas pagod ka pa talaga sa bahay.
Yan, daming basura nakita ni Amiga, oh. Ito yung basura, oh. Tapos, okay na yung nililinis ni Amiga. Medyo namuti naman siya. Kasi dati, nung nakaraang araw, medyo malagkit siya at saka madilaw-dilaw na yan eh. Pero ngayon, uh, medyo talagang kumintab na at medyo bumalik yung kulay niya. Parang uh, bagong flat na ulit. Bagong kusina.
Ganito talaga ang kan. Uh, minsan, uh, kailangan maglinis para yung... Kasi dito sa Kuwait, uso rin dito yung mga ipis. Kahit nasa, kung kami, nasa taas.
Tama yung oras na to.
Eh, tingnan natin, anong oras na ba yan? ten fifty-five. Ah, ten fifty-eight na pala dito. Tama?
Oo, tama. Mm-hmm.
Ayan, ito yung oras natin dito. O, kita niya, itong Christmas tree nito, walang tanggalan yan. ten fifty-eight na, tama. Yung oras na yan. Dahil basura na kolekta. Tapos na ba yan, Amiga? Patapos ka na ba?
Oo, dito na lang sa part na to.
Uh, pagkatapos nito, kain tayo para nakaramdam ako ng uh, Tom Jones. Gutom na.
Tinapay lang tayo.
Tinapay at kanin.
Kanin.
O, ulam natin na yung tinapay, tapos <laughs>
Abutan mo ko ng ano, <laughs> ng bigas. Magsasaing ako doon.
ah, walang kanin?
Hindi pa ako nagsasaing.
Pero may na, may konti ka na mata doon, di ba?
Eh, kasi ko nagluto, eh, hindi ko alam na mag-out ka ng maaga. Problema ko yung paglilinis ko.
Tapusin mo muna yan at uh, makakapaghintay pa naman. Ang importante,
Dapat lang. Maghintay ka.
nakapag-linis ka dyan.
<laughs>
Sunod na kung nga natin, bumili tayo ng parang pambrush. Yung uh, kung naputol na dati yung brush natin dito sa may C R, eh, yung nilagay natin dito sa kabila, sa labas sa C R.
Yung brush na, eh, tinitingnan ko nung nakaraan, kaso, hindi ko na na,
Uh, sa susunod na makakalabas tayo, tingin tayo ng yung brush na kung.
yung mga, ano, iniipis yung mga sa sulok-sulok na nalalaglag, di na nakikita.
Maganda kasi talaga sa bahay o sa flat. Maganda, malinis siyempre. At saka magaan at madaling uh, malinis galawan. Katulad namin ni Amiga, ayan. Ito kasi medyo madilim lang kasi baka may natutulog pa dito sa kabilang uh, kwarto. Ito kasi ginawa namin ni Amiga dito, eh may sala dito. Kaya yung iba nakikita niyo masikip, pero ang ginawa namin ni Amiga, dalawang partition lang ginawa namin dito. Hindi namin ginawang uh, kwanto, uh, para mayroon kaming uh, pwesto pagka kami ay may uh, gathering dito sa Kuwait. Ayan, oh. Ito yung aming uh, pwesto ni Amiga. Madilim lang kasi baka may kon ngayon, Ramadan kasi ngayon, iba-ibang oras namin.
Dito, sipag ni Amiga, pati yung kanyang uh, upuan. Yan.
Hindi kasi ano to, inaapakan dito siguro, kaya ang dumi.
Ilabas mo na rin kaya yan.
Natatanggalin ko na to dito. Hindi naman na to kailangan dito. Hindi rin naman siya maupuan kasi ang, ang dumi lagi dito.
Yun, linis Kuwait. Yan. Kami po ni Amiga dito, kami po yung flat owner. At uh, kaya medyo si Amiga tuwing day off niya, ayan, pag wala siyang magawa minsan, maaga kasi ako nag-out, naglilinis talaga dito yan lagi. Kada day off niya sa kusina, sa, mas nililinis niya nga itong kusina kaysa dun sa loob ng kwarto eh.
Meron pa sa kwarto, ikaw na na naglilinis.
<laughs> Ayan.
Dito kasi syempre nakakaano pagka magulo.
Yan. Ito lang yung buhay Kuwait namin ni Amiga. Buhay O F W. Uh, alam niyo yan, kung uh, sa mga, sa kwan kasi, itong pwesto namin ni Amiga, parang kung sa Pinas, parang yung mga para sa yung mga nakikinig sa Pinas o yung nanonood sa Pilipinas, para kaming nasa condo, tapos isang flat, kumbaga, tapos ginagawan lang po namin ng uh, partition, tapos pinaparentahan namin. Tapos kami po ni Amiga ang flat owner dito, kaya kami ang uh, ang medyo, ang tawag dito, yung siyempre sa linisan, uh, pero lahat kami naglilinis. Kumbaga si Amiga talaga masipag lang talaga.
General cleaning lang.
Uh, nag, kay Amiga yung general cleaning talaga. Ganito ang buhay sa Kuwait. Pagka kayo yung flat owner, at uh, meron kayong pinaparentahan, parang uh, kung nga ito, yung tulad ng nabanggit ko, parang condo sa Pilipinas to. Tapos ito yung pinakakusina namin, ito yung pinakasala, ito yung, sa iba, ang ginagawa nila, ito partition to. Ginawa namin ni Amiga dyan, uh, pinagawa namin na talagang parang kwarto, talagang kwarto talaga siya. Ginawa namin uh, parang kwarto to. Dati isang malaking sala to. Ayan o, yung iba, makikita niyo yung mga flat, butas dyan. Hindi siya buo. Ang ginamit namin dito, gypsum board. Kaya, ang sabi namin ni Amiga, dapat komportable at malinis yung uh, pagka kami ay umuwi. Kaya ganito, konti lang kami dito sa loob ng flat. Siguro lima lang kami o anim pala. Anim lang kami dito sa flat. Tapos um, lahat tahimik. Tapos may nilagyan talaga namin sala. Sa iba, ang ginagawa, itong sala to, wala nang sala, nilalagyan pa nila ng isa pang partition para, siyempre, dagdag kita. O dagdag paparenta. Kami po kasi dito, yung ibang uh, uh, O F W dito, kumukuha ng ganitong isang malaking flat, kami, sila yung nagpaparenta, kami yung nagpaparenta, at uh, yun ang nagiging uh, extra income namin ni Amiga.
Ah, extra income din ng O F W. Tama ba, Amiga?
Oo.
Ah, sige. Paalam ka na, Amiga, at matatapos ka naman eh. Ito lang yung ating uh, linis Kuwait at uh, makatapos na naman to si Amiga. At uh, mamaya, papakita natin kung paano niya inayos yan, siyempre. Mamaya na pala magpapaalam si Amiga. Papakita natin kung uh, anong ayos ang mangyayari mamaya. Amiga, hindi pa tapos. Gano'n ko matatapos ka na?
Lapit na. Ano to? Kakailanganin ba natin to?
Ano ba yan? Hindi ko alam kung ano yan.
Cleaner.
Ah, thinner? Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Tapon na.
Tagal na yan. Dumating pa tayo dito yan, di ba? Dito nga pala sa flat na to, twenty nineteen kami lumipat ni Amiga dito. Kaya ilan taon na tayo, Amiga? nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four, twenty-five. Mag-aanim na taon na kami dito. Kasi October kami lumipat dito eh. Kaya mag-aanim na taon na kami dito sa flat na ito. Sana dito na kami yung uh, last namin ni Amiga flat. Ito lang ating uh, linisan at uh, pinakita namin ng konti itong aming uh, flat dito sa Kuwait. Ayan. Yung kwarto namin nandun. Saka natin napakita yun. Magulo pa. Dito muna tayo sa, sa sala. Ayan. Dati may T V dito, inuwi ko na. Nilagay ko dun sa condo sa kwarto. Eh dati dito, uh, mahilig kasi kami dating uh, mag-party-party. Habang pala tumatanda ka, ma mas priority mo na yung matulog. <laughs> Dati party-party lang. Ngayon, uh, pag nagkakaedad ka, gusto mo matulog, magpahinga. Hanggang dito na siguro yung video namin, amiga. At ito lang naman ang aming uh, naging araw. At uh, sana lugar, lagi nyo kami subaybayan ni Amiga. Ingat po at respeto sa bawat isa. Enjoy, enjoy lang. Si Amiga nag-enjoy lang yan sa paglilinis.